IFM Foreign News.
Hindi bababa sa 34 na katao ang nasawi, kabilang ang 117 ang sugatan, kabilang ang 15 bata matapos ang matinding ballistic missile attack ng Russia sa gitna ng lungsod ng Sumy.
Ayon sa mga otoridad ng Ukraine, dalawang ballistic missile na Iskander variant umano ang tumama malapit sa Sumy State University at sa kalapit nitong Congress Center, mga lugar na karaniwang ginagamit para sa mga klase ng kabataan at iba pang aktibidad sa lungsod. Sa pahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky, isa sa mga sugatan ay isang sanggol na ipinanganak ngayong taon. Binatikos din nito ang Russia na aniya'y wala sa katinuan para umatake sa puso ng lungsod sa mismong Palm Sunday. Makikita sa mga kuhang larawan at video matapos ang pagsabog ang mga duguang katawan na nakahandusay sa kalsada, mga naglalagablab na sasakyan at mga sirang gusali. Ang pag-atake ay naganap ilang araw matapos makipagkita si US envoy Steve Witkoff kay Russian President Vladimir Putin sa St. Petersburg para sa usapang pangkapayapaan. Ayon kay French President Emmanuel Macron, patunay lamang na kailangan na ng ceasefire sa pagitan ng dalawang bansa. Dagdag din nito na Russia lamang umano ang pumipili na ipagpatuloy ang Russo-Ukrainian War. Samantala, wala pang opisyal na pahayag ang Moscow ukol sa insidente.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Chico. Idol!
IFM News.